Good morning, good morning, mga kadasig. Sudagan so, dagan na punta, adlaw lunis. So, padayon lagi hapon. Healthy lifestyle, physically fit. Dagan na karong 10K. So, let's go. One key. Mone patandad city. Kaya pwede mo ni San Miguel. Kan ini jadinya, dulu kan isang butuan ni eh, butuan, out, oh. tandang. Let's go. Tokin terus. Tokin tetap makan daging. Ada yang lagi apun. Let's go. Ricky tetap mga kadasig Ricky. Ada yang lagi apun. Let's go. Porky na tagoy. Porky na tamagat asig. Sugutin so, nyo na kaya abon. Let's go. Five na tagad ta asig. Five. Taga five kita. So balik na ta. Morning dalan. kayo huwag tandag. Tandag city. Patago. Good morning. Good morning. Sa Ligao del Sur. Good morning, Tandag City. Good morning, good morning, Sirigaw del Sur. Good morning, Tandag City. Good morning, good morning, So, kaning paingon diri eh. patago ni Tandag City. Para butuan pulis ya. Atas sa Binili Bin. Let's go, continue. 6K na mga kadasig. 6K. Let's go. 7 at na mga kadasig. 7 at na 7. Let's go, pada yun. Itki na ito mga kinasig itki. Itki. Pada yun. Let's go. 9K. Mga kinasig, 9K na ito. Kaning isa ka kilometro. Puro po Pasaka. Para 10K na ito. Let's go. Good morning, good morning, mga kadasig. Thank you God. Salamat kayo sa Adlaw nga Lunis. Nakatin. Tin kita. karong nga Adlaw, Lunis. Good morning. Sulgo din sir. Good morning, Tandag City. So nakatagan tayo rin o mga almost 18 km. Gahapon naka ita. Karun tin. Salamat kayo. So maintain lang. Pada yun, mga kadasig. Ang healthy lifestyle. Physically fit. Kaya mo importante. Mo na importante sa itong lawas. So Maintain. <sighs> Padayon lang ta. Padayon sa pagbisog. Lugang kadasig.